Please subscribe to BTV Reacts channel and click the notification bell. Thank you, BTV friends!
Good morning, good afternoon, and good evening saan man kayong sulok ng mundo naroroon, mga ka-BTV. Magandang araw sa inyong lahat at mega mega love shout out of course sa ating mga subscriber at sa ating mga bagong subscriber na walang sawang nagsusuporta dito sa ating munting bahay, BTV React. And of course, di natin makakalimutan ang ating mga kapwa OFW. Mega mega love shout out sa inyo, mga idol. Maraming salamat din po. Saan man kayong sulok ng mundo naroroon. Nako po, mga idol, iko-congratulate po natin ang ating pamahalaang Marcos. Ayan. Iko-congratulate po natin kasi pangatlo na po tayo. Pangatlo na po tayo. Dalawang baitang na lang ay magiging number 1 na ang Pilipinas. Diba? Napakagaling at kilalang kilala na po tayo. Kilalang kilala na po ang Pilipinas sa buong mundo. Yan, magaling talaga ang administrasyon na to. Di ba po, mga ka-BTV? Pangatlo na po tayo. Yun nga lang po, mga ka-BTV, pangatlo na tayo sa listahan ng pinakakurap na bansa. O, di ba? Congratulations, administrasyon nitong si Marcos Jr. Ang galing mo, ang galing mo talaga. Talagang ayaw mo magpahuli sa pagiging number 1 sa korupsyon. Nako, Bonget, ano na? Anong ginagawa mo talaga, Bonget? Mas matindi ka pa sa iyong tatay, Bonget. Talagang tama lahat talaga ang sinabi ng mga tao na you are weak president. Sikat na sikat na po. Sikat na sikat na ang Pilipinas sa pagiging kurap. Grabe na po talaga, mga ka-BTV. Grabe na po ang nangyayari dyan sa Pilipinas. Wala talaga, wala na, wala nang pupuntahan kung hindi pa magkakaisa ang sambayanang Pilipino at kung hindi pa talaga gawin ang dapat gawin na magkaisa na walang kulay at walang pinapanigan na politika. Walang Duterte, walang Pinklawan, walang Dilawan. Kung magkakaisa lang po ang sambayanang Pilipino, mababago natin ng tuluyan ang ating gobyerno. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo, mga ka-BTV. Magkaisa lang po. Magkaisa lang po talaga ang sambayanang Pilipino na kung talagang ayaw at galit sa kurap na mga politiko, kayang-kaya po natin gawin yan. Magkaisa lang po. Alisin muna natin ang kulay ng bawat isa. Isipin lang po natin na kapwa tayo mga Pilipino na kailangan nating ipaglaban ang kinabukasan ng ating mga anak, ang mga susunod na henerasyon. Yun lang po ang masasabi ko, mga ka-BTV. Kailangan po nating magkaisa. Walang halong kulay. Isang kulay lang. Kulay puti para sa pagbabago ng ating gobyerno. Yun po dapat ang ginagawa natin. Hindi po magiging successful ang hinahanap natin at hinihingi natin pagbabago sa ating bansa kung kanya-kanya pa rin po tayo ng ipinaglalaban at hinahaluan pa po natin ng politika, ng kulay. Wala pong mangyayari. Kaya ang administrasyon na to ay tatawanan lang tayo. Bakit po? Kasi alam nila na hindi nagkakaisa ang sambayanang Pilipino. Di ba po? Kailangan po talaga kung gusto at kung ayaw na ng korupsyon, magkaisa. Magkaisa na po tayo, mga kababayan ko. Ayan po ang dapat nating gawin. Bakit ko po, mga ka-BTV, nasabi na pinagtatawanan lang po tayo ng administrasyon na to? Dahil kanina lang po naglabas po siya ng pahayag about sa kumpiyansa pa rin po ang ating Pangulo na matatag pa rin daw po ang kanyang administrasyon. Sa gitna ng mga usaping, may mga ilang retiradong opisyal na nananawagan di umano ng pagbawi ng suporta at posibleng kudeta. Nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na matatag pa rin ang kanyang administrasyon. Buong kumpiyansa niyang sinabi na nananatiling solid ang suporta ng mahalagang sektor sa lipunan. Yan po ang kanyang pahayag, mga ka-BTV. Bakit po? Kasi nakikita niya po tayo na hindi po nagkakaisa at hati-hati pa rin po ang sambayanang Pilipino. Di ba po? Yan po ang dapat nating Isipin. Kaya pinagtatawanan lang tayo. Nagrarally yung DDS, nagrarally din yung mga Pinklawan at Dilawan. Sinasamahan din ng mga loyalistang iilan na lang sila. Di ba po? Pero kung magkaisa po talaga ang sambayanang Pilipino, na iisa lang naman po ang ayaw natin, ang korupsyon. Gusto po nating wakasan at tanggalin ang korupsyon sa ating gobyerno. Ba't di po natin magawa na magkaisa tayo na walang kulay at walang halong politika? Kung talagang halos lahat ng Pilipino ay yan ang panawagan at yan ang inaasam na makuha. Kaya po mga ka-BTV, wala po tayong dapat na gawin kundi ang magkaisa ng walang kulay at walang halong politika. Hanggang dito na lang po mga ka-BTV ang ating reaction video ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. And of course, paki-like and share na rin po itong video natin at paki-hit na rin yung subscribe at notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload na video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at always remember po mga ka-BTV, God is good all the time. God bless you all. BTV React is now signing off. Bye-bye.
Please subscribe to BTV Reacts channel and click the notification bell. Thank you, BTV friends!